Bad trip ako. Huwag kayong pahara-hara sa akin dahil bad trip ako. Aba, sino hindi magagalit? Siya na binabayaran sa utang, siya pa ang galit. Abay, nahampas ko nga ng pera. Hinampas ko sa kanya ang 5,000 utang ko. Hinampas ko talaga sa kanya, 5,000. Ay mapag-usapan na sa Facebook. Hindi naman sa dahil ako pa ang may utang, ako pa ang galit. Eh paano siya? Singil ng singil sa utang ko. Sabi ko, babayaran ko din siya. Babayaran ko. Wag lang yung parinig na parinig sa Facebook na magbayad ng mga may utang, ganyan. Tapos ako i-message pa, ite-text. Sabi ko, hindi ako nakakalimot. Babayaran kita. Abay, nung babayaran ko na, ayaw naman tanggapin. Sabi ko, anong inaarte-arte mo at bakit ayaw mong tanggapin? Aba, sa sobrang galit ko, hinampas ko talaga ng pera. Hinampas ko ng 5,000. Yun, dugo ang mukha. Hinampas ko na rin, yan. Hinampas ko na rin 5,000 are. Eh, ayaw tanggapin eh. Sabi ko, bakit mo ayaw tanggapin? Meron naman eh pera. Pera are. Pasalamat ka nga, hindi tigpipiso are. Oh, yan. Yan, tigpi 10 piso. Yan, 10 piso. Anong problema niya sa pera? Eh, pera naman are. Oh. Yan, anong problema niya dyan? Anong problema niya dyan? Pera din yan. Bakit ayaw tanggapin ito? Bakit ayaw tanggapin yan? Eh, pera yan. Oh, pasalamat nga siya, hindi tigpipiso yan. Ano ba sa... Pasalamat siya, nagbabayad ako. Pasalamat siya, aray, 100 tigli 5 piso, 100 tigli 5 piso, 100 tig 10 piso. Tapos hindi niya tatanggapin. Nahampas ko nga.